In fairness, open na open na ngayon si Mygz Molino sa kanyang relationship at estado sa buhay, mukhang seryoso na nga siya na mag-love life base na rin sa mga nagiging pahayag nila sa kanyang mga interview. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para updated ka sa bagong chika. Ayon kay Mygz Molino, mas nagiging open na siya ngayon na magdetalye tungkol sa pagkakaroon ng relasyon matapos at makaraan ang 2 taong mula nang mawala si Mahal sa buhay niya. Inamin kasi ni Mygz Molino na may takot pa siyang ipagsigawan noon sa publiko ang relasyon nila ni Mahal dahil talagang nagka-trauma siya. Pahayag ni Mygz, "I saw a side sa pamilya ni Mahal na. We were open about this recently, na when I realized na I was scared to go out sa public, at the beginning. But when we talked about it and in-explain niya the reason why he was scared. Parang hindi ko kayang suportahan yung hindi niya, yung reason na yun bakit kinakabahan ako mag-out. Sabi ko, when you're ready, sa right time. Ipagsabi mo lang ang totoo mong nararamdaman sa taong mahal mo. Ready na akong ipagsigawang ang lahat na siya ang pinakamamahal ko. Kailangan mo yang harapin. Walang problema sa akin I out if it's gonna make you feel like, yung love, like this is the real thing, this is worth it," paliwanag ni Mygz Molino. Sabi pa ni Mygz, "Medyo nagkaroon ng trauma talaga. In-admit ko sa kanya yon. Ang tagal ko na ring inamin sa sarili ko na nung naging kami, dun ko lang nakikita. Pero nakita ko yung worth ng relationship namin. Dun ko nasabi na tatalo na ako para sa kanya. Siguro, ibibigay sa iyo ni God yung the right one. Hindi mo namalayan. Kasi nung una, nung nagkakadevelopan pa kami, parang in denial pa kami.
Eh, pag-amin ni Mygz Molino. Walang binanggit ang aktor at charity blogger kung sino ang tinutukoy niyang karelasyon na naging ugat ng kanyang trauma, pero sa pagkakaalam ng lahat hindi naging maganda ang breakup nila ng ex-girlfriend niyang si Mahal kasi sa mga pangyayaring hindi inaasahan. Wish pa ni Mygz Molino habang nakatingin sa cellphone niya na may picture ni Mahal, sana, sa iyo na ang magiging future kung anuman ang tawagin nun, ayoko, baka ma-jinx, eh. Pero siya yung ibinibigay ni God sa akin ngayon at sobrang grateful ako at gagawin ko ang lahat para mag-work yung pinaglalabanan kong buhay ngayon. Yung mga payo mo sa akin dati tutuparin ko ang lahat ngayon, mahal ko. Say pa ng binata. May ganun po akong belief, eh, na parang all the failed relationships are lessons or yun yung guide mo. Para pag nandun ka na, matututunan mo na yung tama. Yung lahat na natutunan ko dun, magamit mo. When I met Mahal, parang it didn't make sense at first, pero nagkaroon ng sense ang lahat na napagdaanan kong past, dahil nagmatch, dagdag pang pahayag ni Mygz Molino. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para updated ka sa bagong chika.